Ito nga pala ang update sa aming piso wifi. Kaya ngayong araw na to ay samahan nyo kami mag-harvest at bilangin kung nakamagkano tayo sa loob lang ng two weeks. Kaya tara mga karepa, bali nga sinabi ko kay babe na harvest na namin yung aming piso wifi. Dapat nga ay kada buwan ang pag-harvest. Kaso dahil December na, back to zero ulit kami. Ayun na mga karepa, excited na ako. Pagkabukas nga ni babe ng piso wifi, umaapaw na yung mga coins sa may lalagyanan at halos nahuhulog na nga sa mga gilid-gilid. Hindi nga namin inaakala ni babe na mapupuno to sa loob lang ng two weeks. Paano pa kaya kung one month kami nag-harvest? Siguradong punong-puno na ng coins yung loob ng piso wifi namin. Ayan mga karepa, oh, tignan nyo, ang dami. May tagpipiso, may limang piso, may sampu at meron ding benteng buo. Talaga nakakatuwa talaga ang unang harvest namin. Pumasok na nga si babe sa bahay nila at para bilangin na rin yung mga coins. Sa tingin nyo mga karepa, nakamagkano kaya tayo? At habang nagbibilang nga si babe, may kikwento ako sa inyo. Nung una nga mga karepa ay naglolo ko yung aming piso wifi. Maraming nangyari. Pero kahit ganun ay naayos naman namin. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo, kapag nagnenegosyo kayo, dapat alamin nyo at pag-aralang patakbuhin ang negosyo. Kapag kumuha kayo ng piso wifi, marami dapat kayong malaman. Tulad nito, may mga customer kami na nagko-connect sa aming piso wifi. Kaso lang hindi daw sila makakonect. At ang dahilan pala mga karepa, depende daw yan sa may cellphone. Kapag old model ang cellphone mo, hindi daw nagdadirect sa may portal ng piso wifi. Kailangan na pumunta pa kayo sa may Google at isearch yung code ng piso wifi at ayun, makakakonect na kayo. At kapag naman bagong model ang cellphone nyo, agad ka makakakonect at mapupunta sa may portal ng piso wifi. At sa iba naman cellphone tulad ng iPhone, kailangan din ay pumunta sa may Google at isearch ang H T T P S or H T T P at ayun, makakakonect na sa may portal ng piso wifi. Bali ilang araw din namin chinecheck yung system kung hindi nagbabago at okay ba. At ayun, meron na naman isang problema. Yung aming coin slot ay nagloloko, pero naayos din namin mga karepa. Nagkaroon lang siya ng grounded kaya nagloloko yung coin slot. Ang tawag naman doon ay nagkaroon ng credits, kaya ni-restart lang namin at ayun, umokay na. At ito pa mga karepa, sa lahat ng mga magnenegosyo ng piso wifi, bago kayo maglagay nito sa bahay nyo, i-check nyo muna kung kikita ba kayo o malulugi. Dahil nga sa negosyo, lokasyon talaga at pwesto, nakasalalay ang negosyo. Yung meron kang piso wifi or sabihin na natin tindahan, ganyan. Tapos wala masyadong tao, sino ang maghuhulog at sino ang bibili, di ba? Tulad na lang ng bahay nila babe, yung harap ng bahay nila ay daanan talaga ng mga tao. Kaya pag naglagay kami ng piso wifi, talagang agad nila mapapansin. At isa pa dyan mga karepa, nasabi doon ni babe na maraming bata daw sa kanila at iilan lang ang naka-wifi. Kaya ayun, naisip ko na parang magandang inegosyo ang piso wifi sa kanila at sinubukan nga namin. Sa unang araw nga ay napakaganda ng takbo ng aming negosyo. Pagka-operate nga namin ng piso wifi, agad merong buena mano at tuloy-tuloy kada araw ang paghuhulog nila. Ang kinagandahan pa doon, kikita kami at makakatulong pa kami sa kanila. Dahil sabi ng mga kapitbahay nila, ang laking tulong daw ng piso wifi namin sa paggamit nila ng internet. Dahil yung iba ay ginagamit sa school, sa pagsisearch, at yung iba naman ay matagal na nakakausap sa video call yung mga asawa nila at boyfriend nila. Dahil nga sa papiso-piso at lima-limang piso, mahaba na ang oras nila sa paggamit ng internet. Kaya sabi nila, buti na lang naglagay daw kami ng piso wifi at laking tipid daw para sa kanila yon. Pero syempre mga repa, pag magnenegosyo tayo, lagi tayo nakasentro kay Lord at lagi natin siyang isasama sa mga gagawin natin.
O ayan na mga karepa, tapos nang bilangin ni babe. At sa loob nga ng two weeks, naka one thousand five hundred tayo mga karepa. Paano kaya kung isang buwan pa tayo mag-harvest? Mga estimate ko is three thousand pesos or higit pa siguro. O diba, kung hindi natin susubukan, hindi natin malalaman. Kaya kung nagbabalak ka magnegosyo, i-push mo lang yung mga karepa, huwag kang matakot sumubok.